Walang bagong gulong kapag pako ang nakadali sa iyo mga guys o mga katasyo. Ayan po, napakahaba ng pako at syempre mga katasyo, dapat nga po tayo niyan. At ere po yung salarin, napakalaki po ng pako mga katasyo. Tumusok sa ating gulong. Syempre mga katasyo, palabas na nga po tayo niyan. Papuntang planta, papakarga na naman tayo at nakasalubong po natin yung ating kasama na si Manny de la Cruz. Ayan, shout out sa iyo ka Manny. At binatay niya tayo at napakaaga nga raw natin pumasok. Eh mas maaga siya mga katasyo, uuwi na siya. Yung trailer na yan nahirapan sa pag-atras. Yo guys, isang panibagong umaga at syempre isang panibagong vlog na naman po tayo mga katasyo. Ayan, uh, sa garahe pa lang po eh dapa o flat na yung ating gulong. Kasi nga po kagabi galing po tayo sa planta niyan mga katasyo, eh hindi na po natin napansin na flat na pala yung ating panlabas mga katasyo. Puro bago po yung gulong natin mga katasyo, kaya lang po mga katasyo eh wala pong bagong gulong kapag ka po pako ang nakadali. Syempre, ayan mga katasyo, oh, tinanggal na. At nakita naman natin mga katasyo yung pako, talaga namang D four pa yata yung nakadali sa atin. At ayan na nga mga katasyo, fast forward, ayan na nga po yung pakong natanggal. Eh napakalaki talaga mga katasyo. D four nga yung tumusok sa ating gulong mga katasyo. Yan nga po yung sinasabi ko sa inyo mga guys. At syempre mga kapwa ko truck driver, kapag ka po pako ang nakalaban natin, eh wala po tayong magagawa. At syempre mga katasyo, ayan na nga. Fast forward uli, ginabi na nga po tayo uli sa planta. Dahil nga po sa pag-aantay ng ating pangarga. Kahit mga katasyo, yari na naman tayo sa ating mga kaibigan lamok dito. Napapapakay na naman tayo mga katasyo at kinakailangan na naman natin dito ng katol o kaya off lotion. Syempre mga katasyo, okay na. Umaga na naman po mga katasyo, isang panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo ulit ngayon. Kaya syempre mga katasyo, ano pa ba gagawin natin? Sinet up na yung sinaing, nagsaing na po kami ng pahinantog yan mga katasyo. Eh no, kita nyo naman. Maluluto na, kumukulo na syempre mga katasyo para po laking tipid. Ayan, shout out po sa helper ko. Talaga naman, kita nyo naman, nakahubad pa. At tayo naman syempre mga katasyo, nagmumuni-muni muna at syempre nga mga katasyo, kagigising lang po natin yan mga guys. Yo, mga katasyo, isang mapagpala pong umaga sa lahat syempre. Subscriber, follower, syempre mga katasyo. Ayan si Tazyo T V, higa muna tayo. Relax lang mga katasyo at mamaya po eh chibibog na tayo. Yan po yung ayaw araw-araw natin trabaho mga katasyo.
Anak ka ng
Ayan na nga mga katasyo, tinawag na nga po tayo sa loob ng planta niyan. At syempre yung mga katasyo, napasok po yung ating kasamahan na si Kamani de la Cruz na ating makakasalubong mga katasyo. Ayan o, si Kamani de la Cruz, napakaaga niya mga katasyo na nakargahan. Tapos tayo naman mga katasyo, papasok pa lang. Napansin ko nga mga katasyo, yung trailer truck na yan, eh nung nakaraang araw eh, may nasiraan trailer dyan. Ngayon naman mga katasyo eh, may pangalawang trailer na naman pong nasiraan. Ayan, shout out sa iyo mga buddy. At syempre mga guys, eto na. Ere na nga tayo sa planta, syempre mga katasyo, ayan na.
Nakaporma na naman yung truck natin para kargahan mga katasyo. Kaya lang mga katasyo, inabutan ng break time. Break time na naman mga katasyo. Kaya syempre mga katasyo, tayo video-video lang oh. Syempre mga katasyo, ganyan lang po yung gagawin natin. Vlog araw-araw syempre mga katasyo. At salamat po sa pagsama at panonood sa ating vlog. Yun. Yung truck natin mga katasyo, este truck pala ni Boss ngayon. Mga katasyo, shoutout po sa ating kaibigan na yan, oh, na si Belong. Yan, shoutout sa iyo, Idol Belong. Ayan mga katasyo, sama po natin sa vlog natin. At syempre mga katasyo, ayan na nga, tinabihan na tayo ni Idol Belong. Shoutout sa iyo, Idol. Ayan, isa po yan sa napakabait po natin kasama sa planta mga katasyo. Shoutout sa iyo, buddy.